Naging mabilis ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga kababayan nating apektado ng Bagyong Julian sa Batanes. Mahigit 200 stranded na pasahero naman sa Basco Airport ang tinulungan makauwi ng Philippine Air Force. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, maayos na ang panahon dito sa Basco, Batanes. Malayo yan sa naranasan ng probinsya sa pagpasok ng linggo. Malakas na hangin at rumaragas ang basa o baha ang naranasan ng probinsya sa Bagyong Julian. Matindi ang epekto ng Typhoon Julian sa lalawigan ng Batanes. Kwento ni Batanes Governor Marilou Cayco, maihahalintulad sa Bagyong Ferdie noong 2016 ang lakas ng Bagyong Julian. Ito rin ang unang beses nilang nakaranas ng matinding pagbaha.
Yung Uyugan and Ivana ay talagang binaha, rumaragasa yung baha doon sa first time. Yan ang pag-alam namin. Maraming napasukan na bahay, buong plaza ng Uyugan ay pinasok na doon. Pati opisina ho doon ay pinasok po.
Naging mabilis naman ang pamahalaang lalawigan ng Batanes sa pagbibigay ng family food packs sa mga apektado ng bagyo.
Humingi na ako ng tulong sa Office of the Civil Defense at nangako naman sila, tutulungan po kami sa mga construction materials, yero at saka ho yung tubo. Yung lumber, bibigyan daw ho kami ng DENR ng 70,000 board feet.
Sa ngayon, nasa state of calamity ang Batanes. Nagsagawa ng aerial inspection ng OCD upang makita ang pinsala ng bagyo sa Batanes. Samantala, inilipad ng C-130 plane ng Philippine Air Force ang mahigit 200 stranded na pasahero sa Basco Airport sa Batanes kahapon. Sa unang flight, umabot sa 99 na pasahero ang isinakay ng eroplano papuntang Laoag, Ilocos Norte, habang 116 na pasahero ang inilipad sa ikalawang flight papuntang Villamor Air Base sa Pasay. Isang linggo nang stranded ang mga pasahero dahil sa Bagyong Julian. Audrey, walang namatay sa Bagyong Julian dito sa Batanes pero pahirapan pa rin ang supply ng kuryente, gayon din ang cellphone signal. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.